Diba, na-share ko na to sa inyo yung tuyo na binibili ko sa TikTok. Pero ngayon, ito yung order ko sa Shopee. Tignan natin kung same quality lang yung tuyo na to doon sa nauna nating in-order. Na guys, ay okay. Mas okay yung nauna nating order. Mas makintab yung una nating order. Mas maputi yon. So, ito ngayon ay medyo madilaw-dilaw. Ang alam ko parehas lang yung shop na yon. Tinimbang ko guys ay 1 kilo and 10 grams. Sobra siya siyang napasama na ganito. Hello mga kasari, ako po si Liezel Domdom at welcome sa ating Sari-Sari Store Tip at Kwentuhan. Ngayong vlog, isi-share ko sa inyo yung naging experience ko sa pagbili ng tuyo sa Shopee, kung paano ko siya ibabalik gamit ang return refund, at sabay ko na rin ipapakita sa inyo yung iba't ibang klase ng plastic na ginagamit ko sa tindahan ko. Marami kayong matututunan dito, kaya panoorin nyo hanggang dulo mga kasari. Bumili ako ng tuyo sa Shopee kasi gusto ko sanang ibenta dito sa tindahan ko. Ang una kong order sa kanila, pero sa TikTok shop yon, sobrang ganda, makintab, bago at fresh. Kaya nung nakita ko mas mura ng mga 29 pesos sa Shopee, umorder ulit ako. Pero nung dumating, ayun, hindi na siya maganda. Yung tuyo kasi medyo madilaw na mga kasari, sabog-sabog na yung tiyan at may mga sira na, parang old stock na. Syempre bilang tindera, ayaw ko namang masira sa mga customer ko dahil pangit yung quality ng paninda ko. So ganyan yung natanggap ko mga kasari. Ayan, syempre bago pa ako mag-request ng return refund, nag-message muna ako kay seller. Pinakita ko yung picture ng tuyo at aminado sila na medyo luma na nga yung napadala nila. Humingi sila ng pasensya at sila pa mismo yung nagsabi na i-refund na lang nila. Ayan, buti na lang mga kasari, hindi ko pa nababawasan yung tuyo na ito. Na-unbox ko lang nung isang araw at inilagay ko agad sa ref para hindi lalong masira habang hinihintay ko yung pick up ng courier. Sa mga hindi pa nakatry, madali lang naman mag-return sa Shopee. Ganito lang yung process na ginawa ko mga kasari. Mag-request ka muna sa app, ilagay mo yung reason at i-upload mo yung proof, yung picture ng video mo. Hintayin yung approval ng Shopee, minsan ilang oras lang approve na. Tapos, ang gagawin nyo lang, ihanda yung item na i-return nyo, kailangan ilagay mo ulit sa plastic o magandang packaging. So, yung pinaglagyan kasi, nasira ko na, tinapon ko na, so ilalagay ko siya sa isang plastic ulit. Pag approve na yung return mo, may ipapadala si Shopee na QR, tapos yun ang ipapakita mo doon sa courier pag pinick up na yung return items mo. So, tip ko lang sa inyo mga kasama, kung food item yung ibabalik nyo, siguraduhin malinis ang pagkakapackage para walang hassle sa return. At syempre, huwag kalimutang i-document lahat para safe. Quick tip lang din mga kasari, kapag bibili kayo sa online ng mga paninda para sa sari-sari store nyo, lalo na pagpagkain, maglagay kayo ng notes sa order nyo. Sabihin nyo yung fresh na stock po sana ipadala nyo or pang-display at ibibenta ko sa sari-sari store. Kahit hindi 100% sure, malaking tulong para ma-inform yung seller, at kung nakita nyo na dating maganda yung quality, pwedeng i-mention din nyo yun. Katulad niyan, maganda yung quality na nabili ko sa TikTok, sana na-mention ko na same quality din yung matanggap ko doon sa o-ordering ko sa kanila.
Ngayon mga kasari, bago kunin ng courier bukas yung tuyo na ito, ipaplastic ko muna para maayos yung itsura. So dito papasok yung mga klase ng plastic na ginagamit ko dito sa sari-sari store ko. Alam niyo, maraming klase ng plastic akong ginagamit dito. Importante kasi sa ating mga tindera, kahit return item yan o paninda, dapat presentable at maayos yung pagkakapackage natin. Pero kahit may mga plastic na ganito, syempre i-prioritize natin gumamit ng recycle na mga plastic para iwas kalat dito sa sari-sari store natin. So ito mga kasari, yung iba't ibang plastic na ginagamit ko dito sa sari-sari store ko. Meron tayo dito nabili sa Shopee, plastic bag na may hawakan. Nabili ko ito sa Shopee, siguro mga 13 pesos lang dati. Sobrang tagal na nito sa akin. Marami ako kasing binili kasi mura lang siya. Para matarget ko yung minimum order para magka free shipping, dinamihan ko na dahil alam niyo naman yung plastic hindi nabubulok. So ito siguro mga 13 pesos lang yung bili ko nito, mga 15 ganyan sa isang ganito. 50 pieces na yung laman niya mga kasari. Perfect para sa magagaan na items katulad ng noodles, mga chichiryang binibili ng mga bata na basta marami kasi minsan hindi kayang bitbitin ng mga bata pag marami na. Ito yung pinakamaliit, yung madalas kong ginagamit. Lagayan ng bigas, 2 kilo, kasya dito at matibay din naman siya. Kasya dito yung 7 pirasong pansit canton. So marami nang malalagay sa ganitong size. 50 pieces, pero minsan may daya si seller. Pag binilang mo, kulang sa 50 pieces. Dalawang size lang yung in-order ko kasi yung una kong pinakauna-unahan kong order, sobrang hindi ko nagamit yung pinakamalaki. Kaya medium size lang at saka small yung aking in-order. Dito naman sa medium size, sobrang dami mo nang malalagay mga kasari, kaya sulit na sulit to sa murang halaga. Wala nitong nabibili dito sa malapit, so sa Shopee ko talaga siya nabibili. Meron ako ditong Red Horse na plastic. Ito yung pinaglalagyan ko ng soft drinks mga kasari. Kasi matibay siya. Dati kasi ang pinaglalagyan ko yung kulay green na Calypso. Madali siyang mabutas. Ito yung dati kong pinaglalagyan ng soft drinks, kaso pinalitan ko na nitong Red Horse kasi mas matibay siya, mas makapal. Ito ang size nito ay 4x11. Ito ang pinaglalagyan ko ng soft drinks, pagre-repack ng munggo, popcorn, harina, at gaya nitong tuyo, dito ko rin nilalagay. Makapal kasi siya, hindi madali mabutas, mas mahal ng konti, pero sulit sa tibay naman. Ito namang green na Calypso, 4x10 lang pala yung size nito. Dati lagayan ko ng soft drinks pero manipis nga. So ngayon itlog na lang ang inilalagay ko pag bumibili yung mga bata. Kahit isang pirasong itlog, basta bata yung bumili, pinaplastic ko. Para kung mabasag man, nasa plastic pa rin, magagamit pa rin nila, hindi sayang yung pera nila. Alam nyo naman, sobrang mahal na ng itlog ngayon. Ayan, ingat-ingat tayo sa pagbebenta sa mga bata kasi medyo clumsy sila. Ano? Tapos meron tayo ditong plastic ng plato kasi nagpabili ako sa Lipa mga kasari. Nagpabili ako sa asawa ko nung plastic ng Calypso Labo. Pag ako kasi alam ko yung mga itsura ng mga plastic na ginagamit ko. Kaso yung asawa ko, mali yung nabili niya ngayon. So dalawang pinabili ko sa kanya, Calypso Labo plastic 8x11. Ito ang isang pack nito, 90 pesos. Ginagamit ko siya sa pagre-repack ng bigas kasi makapal. Isang kilong bigas kasya dito. So ang laman ng isang pack ay 100 pieces mga kasari. Dinadayo pa namin to sa Lipa sa city ang pagbili kasi doon mas mura. So ito 90 pesos yung puhunan, binibenta ko ng 14 pesos yung isang pack na ganito. Ayan, baunan ng mga bata ng kanin, ganyan kasi uso dito yung magla-lunch sa school. Tapos yung isa ko pang binabili ay itong 12 by 18 na Calypso naman. <laughs> Ayan, uso kasi dito sa Batangas na pag may okasyon, pinaplastic yung mga plato para hindi nahugasan. So dati 35 lang yung benta ko ng plastic ng plato, pero iba yung binili ng asawa ko. Dati kasi kulay pula yung plastic nung binibenta ko, 35 lang yung benta ko noon. Ngayon, 305 yung puhunan nito. Slow moving, mas malaki yung markup ko sa mga ganito. So gagawin ko na tong 40 pesos. Ito pa ang isang kong binibili, nabili ko to sa tindahang tapat mga kasari. Itong Joker na rolyo. Ang laman nito guys ay 5 roll. Tapos kada roll 200 pieces na yung laman. So ito yung ginagamit ko pag bibili ng noodles, ng itlog na 10 pieces. So makapal din naman siya, roll type siya, kaya tipid siya gamitin, saka hindi siya makalat. Hindi katulad nito, pag nagkamali ka ng hugot dito, kalat-kalat na. Pero ito siya guys, so ganyan. Gaganyanin mo lang. Ito yung nakikita ko dati sa palengke na ginagamit nila. Kaya naengganyo akong bumili. Pero sobrang tipid. Ang tagal-tagal ko nang ginagamit. Palibasa marami akong klase ng plastic na ginagamit. Matagal ko maubos yung mga bawat <laughs> klase ng plastic. Tapos meron tayo ditong White Horse Ice Bag. 4x12 naman to. Binibenta ko siya ng 25 pesos. 20 pieces yung laman niya dito. So, ang puhunan yata nito ay 19 pesos yung isang ganito. Marami ding bumibili nito sa akin kasi kahit walang sari-sari store, gumagawa sila ng yelo. Binibenta rin nila. Kaya marami akong kakompetensya sa yelo dito. Tapos yung iba naman, saka gusto na nilang makatipid, kahit hindi naman pambenta, panggamit lang nila. Yun, gumagawa na rin lang sila para ilagay sa freezer. Para nga naman ma-maximize nila yung kanilang mga ref. Ano? So, meron tayong sampagita na plastic. Mas mura to kaysa dito sa Calypso na 14 pesos kasi mas mura yung puhunan niya. So, ito naman yung ginagamit ko din dati bago ko gamitin ito. And hindi ko na siya ginagamit. Ito na talaga ang ginamit ko. Same ang quality niya. Mas makapal pa nga tong Joker mga kasari. Pero may bumibili nito, mas mura daw na plastic labo. So ito, mas mura ng piso, 13 pesos. Ang tip ko sa inyo, mag-invest sa mga matitibay na plastic para hindi ka lugi sa tapon or sira, di ba? At saka, katulad niyan yung soft drinks na, ano, ito yung dati kong ginagamit. Every time na nabubutas yung plastic ng iniinom ng mga bumibili sa akin, nahihiya ako. Kaya ginawa ko ng paraan, naghanap ako ng mas matibay, kaya ito nga. So, meron pang isang klase nito, coolers. Kaso medyo mas mahal yon, kaya dito tayo. At syempre, alamin yung tamang size para sa bawat produkto para hindi sayang sa plastic at hindi rin masikip. At sakto lang yung paglalagyan. Katulad niyan, iba-iba yung lagayan ko. Ito sa itlog. Tapos pag may bumibili ng gamis, dito ko inilalagay. Pag bumibili ng candies na worth 10 pesos hanggang 20 pesos, dito ko inilalagay para sa mga bata, para hindi matapon, di ba? At syempre mga kasari, kung bibili kayo sa online, sa Shopee or sa Lazada, i-check yung review para siguradong maganda yung quality na mabibili nyo. Ano po? Ayan mga kasari, na-share ko na yung experience ko sa pagbalik Ng tuyo sa Shopee at syempre yung mga plastic tips para sa sari-sari store. Sana makatulong sa inyo mga kasari ang vlog na ito para mas maging maayos at presentable ang inyong paninda. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share sa mga kapwa nyo tindera at tindero. Maraming salamat po, happy selling at God bless. Bye-bye po, bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.